Isa sa mga pambato ng Pilipinas sa rhythmic gymnastics sa Hangzhou Asian Games ay ang Filipina gymnast na si Breanna Labadan. Musta kaya ang kanyang paghahanda? Yan ang inalam sa ulat ni Daryl Oclares ng PTV Sports.
Nakatakdang sumalang sa unang pagkakataon sa Asian Games ang Filipina gymnast na si Breanna Labadan sa kanyang paglahok sa individual all-around ng rhythmic gymnastics sa darating na October 6 sa Hangzhou, China. Hindi na bago para kay Labadan ang pagsali sa mga Asian Gymnastics Meet na matatandaang nagtapos sa ika-9 na pwesto ng 14th Senior Rhythmic Gymnastics Asian Championships na ginanap dito sa Maynila nito lamang Hunyo. Dahil dito, nakapasok ang 16-year-old gymnast sa ikalawang pagkakataon sa 2023 FIG Rhythmic Gymnastics World Championships na isinagawa naman noong nakaraang buwan sa Valencia, Spain. Ayon sa Hanoi Southeast Asian Games bronze medalist na si Labadan na kasalukuyang nasa Hungary, naging malaking tulong para sa kanya ang World Championships para mapaghandaan ang Asiad.
I think it was a really good preparation, especially with all the competitions I've joined this year. I feel like I'm ready. I feel more confident than ever <laughs> before. So I hope we do bring good results for Asian Games.
Ibinahagi rin ni Labadan na patuloy pa rin siyang ginagabayan ng kanyang longtime coach na si Dora Vaz.
Lagi naman po niyang sinasabi na to do my best. Basically, in all competitions, <laughs> for me to do my best, not to think about the scores, not to think about my place. It's mostly to focus on sa performance ko.
Bukod kay Labadan, makakasama rin sa Asian Games ngayong taon ng 2019 SEA Games gold medalist na si Daniela De La Pisa na sasabak din sa individual all-around. Daryl Oclares para sa Bayan.